Bagong tanim pa lang po yan, pero inaatake na ng baboy. Yan guys, oh. Yun yung tamak ng ano, tapak ng mga baboy ramo. Yun guys, ah. Maglalagay kami ng ano, bitag. Kasi kanina may nakita silang
Inaatake na yung pananim namin.
apat na baboy ramo. Inaatake na yung mga pananim. Pumunta na dito sa farm. Naabot na sila dito. Pupunta natin si pare. Dito sila magkakabit sa taniman niya ng mani. Eh, ano lang to, prevent, baka ito yung atakihin ng baboy. Kasi paboritong paborito nila tong tanim na mani. Ito, yan yung mga mani. Nakasilong lang yan sa ilalim ng ampalaya. Doon sila, puntahan natin. Ayan o, ang daming mani ni pare. Trap lang to para prevent kasi papasukan na to ng baboy. Nakita sila ng apat kanina na baboy ramo. Pag papunta sila dito. Ito, ang gaganda ng tubo ng mga mani. Nandito lang sa ilalim ng
Bangon man.
ampalaya.
Amot kapatugan.
Oo.
Kawawang man ito.
Amo paliwat kay nagsusurvey-survey na yan na ito. Ito guys. Dito, banda dito para is makapasok dyan. Sigurado trap. Tingnan natin kinakabit ni pare. Biruin mo, kahit isang piraso lang pre makapasok, no? Ubos yan lahat.
Ubos ito naman eh.
Oo, ubos yung mani na yan. Paano pa kaya pag apat, may mga anak? Talagang ratab yan. Yung pinaghirapan mo, pinakakaingat-ingatan mo, wala, sira yan.
Ito yung tali. Oh. Ito lang.
Yan. Guys, oh. Takip na.
1 point.
1 point.
1 point na yun.
Kung nga nga ni Magi. Ay.
Yan.
Dito.
Doon tayo.
Ang ginoy.
Ay, yun naman.
Ba.
Pag-usagad na sa area.
Tidak.
Oh, nakabitas na ko.
Lalim. Farm ng kaibigan ko. Kaibigan namin. Dito. Tayo. Pare. Nakita mo yung tamak dyan, pre? Nandiyan yung tamak nila.
Ada pa yan na. Di man didi. No, tinama ko.
Eh.
Pag mga kuha niya.
Ayun, <laughs> sinusubukan
Di man.
na yung mga kamote na tanim.
Di man.
May hukay na nga, oh. <laughs> Ayun yung isa.
No, di man.
Sinubukan na, pre. <laughs> Bagong tanim pa lang po yan, pero inaatake na ng baboy. Yan guys, oh. Yun yung tamak ng ano. Tapak ng mga baboy ramo.
Di man didi.
Apat.
Di
Piraso. Umakyat doon. Sila pare dito galing. Papunta sila sa farm nila. Tapos nakita nila yung mga baboy nandito.
Di man pa tamak niya.
Apat.
Di man. Tamak.
Si pare.
Ano pag kuno ito puno. Ang ingay. Yung kadulog tabuhi. Agi.
Yung ano pre. Tali. So guys, pang leg to. Pag ano, sa leeg. Prevent din to kasi para di maatake yung ano. Yun, yan, mga kamote na yan.
Kasampay ba?
Kasumpay. Yung isa, tatlo kasi yung farm dito eh. Yung kay pare, dito sa kaibigan namin, pati yung sa akin, sa baba.
Na.
Adi nga ni oh. Ang taon na.
Kinain na?
Ah.
Nakalagay na doon guys. Dalawa na yun.
Ay. Ikaw na. Usahay lang.
Kinain na. Yan, dito guys yung aking farm. Yung taniman ko.
Ah, kaya may mabilin mo isa.
Dito yung farm ko, lalagyan din ng isa ni pare.
Makadala ko man ito. Kasi pagod. Yan, dapat ito man.
Ano?
Ha?
Ikikitaan ako kung aan mo ako. Ay, dit mo upay didi.
Dito ada.
Yung mga kamutan dayon ng batman niya.
Dito may mani. Dito ilalagyan ni pare dito sa may mani.
Ay, wala ka din. Nakita niya yung una.
Oh, diyan sa taas. Diyan ko nakita yung una. Diyan. Guys, pag umuulan talaga,
Agresibo.
agresibo sila. Mga gutom yan pag tag-ulan. Eh dito sa lugar namin ngayon, tuwing hapon umuulan. Mainit sa umaga, pag hapon, ulan ng ulan. Baliwala yung amoy namin, yung naiiwan na amoy dito sa bukid. Amoy ng tao nabubura pag umuulan. Kaya, yun, umatake sila. Kasi yung mga baboy, malakas yung pang-amoy niyan. Ilang meters, malayo, amoy ka na niyan.
Malapar.
Ngayong umuulan, hindi nila naamoy masyado yung tao.
Sabi ko. <laughs>
<laughs>
Di dada ito.
Tapakan to, tapakan. Oh, sir. Yes, sir.
Yung nakaraan may nahuli na baboy ramo. Sa farm din yun. May tabi yung ginagawa yung papa.
Mabilisan lang to guys.
Naka-play. Hindi. Kailangan talaga pag di mahina ka humila, dapat dalawang tao dito. Malakas kasi ito.
Maganito, lubong-lubong.
Yan guys, so yan yung bilog niya.